Mga tao, mabilis na iulat sa hari, nanganak na ang reyna at isang prinsesa ang isinilang. Noong unang panahon, Diyos ko, ano itong nangyayari? Kakapanganak pa lang ng prinsesa ay may lumalabas ng amoy napakabaho. Dalawampu taon pagkatapos. Prinsesa Muna, hindi ba nais ng prinsesa na ganapin ang ika-negatibo dalawampu kaarawan ninyo sa isang malaking barko? Mayroon pa bang bagay na hindi pa ninyo nagugustuhan?
Nais ko sanang magkaroon ng isang kaarawan na tunay na masaya upang ang aking mga kapatid at ang hari ay dumalo at bumati sa akin.
Ngunit tingnan mo, gaya ng mga nakaraang taon, wala ni isang prinsesa o prinsipe ang dumalo. Maging ang ama ko rin. Huhu. Prinsesa Muna, alam ninyo rin na abala ang hari sa napakaraming gawain. At ang mga prinsesa at prinsipe.
Huwag mo akong pagsabihan ng kasinungalingan. Mula pagkabata hanggang ngayon, iniiwasan ako ng lahat, ni minsan ay hindi ako niyakap ng ama, ni minsan ay hindi siya dumalo sa aking kaarawan. Alam ko naman, lahat ito ay dahil sa akin. Dahil ako ang prinsesang mabaho. Kaya si ama, ang hari at ang lahat ay namumuhi, at nais nilang layuan ako.
Hindi po totoo iyan, mahal na prinsesa.
Ang mga prinsesa sa kaharian ay may prinsipe nang nanliligaw simula edad labimpito. Ako lamang ang umabot na ng dalawampu, ngunit wala pa ring prinsipe na nagpapakita ng interes. Pati ang pamilya ko ay lumalayo sa akin dahil sa masamang amoy na ito. Kung ganon, sino pang lalaki ang gugustuhing makasama ako habang buhay? Maging kayo, kung hindi lamang dahil sa tungkulin, tiyak na hindi rin kayo mananatili sa aking tabi, tama ba?
Prinsesa, ang maglingkod sa inyo ay isa ng napakahirap na bagay para sa amin. Ipinapakiusap po, huwag ninyo kaming pahirapan pa.
Dalawampung taong pag-iisa, para sa akin ay sapat na. Sa susunod na buhay, ayaw ko nang maging prinsesa. Nais ko lang ng isang normal na buhay tulad ng iba.
Mahal na hari, may may masamang balita. Si Prinsesa Muna nahulog sa dagat at nawawala na po siya.
Ano? Paano siya nahulog sa dagat? Nang ganoon? Hindi ba't palagi siyang nasa palasyo?
Mahal na hari, kahapon ay kaarawan ng prinsesa. Ngayong taon ginanap niya ito sa barko. Nais ng prinsesa na maglayag sa dagat. Inimbitahan ng prinsesa ang hari at iba pang mga prinsipe pero walang dumating. Tila dahil sa kakaunting tao sa bangka, kaya hindi siya nailigtas nang mahulog siya sa dagat.
Ibigay ang buong lakas para iligtas ang prinsesa. Dapat mailigtas ang aking anak na babae.
Ipinapabatid, wala kaming nakitang bakas ng prinsesa. Ipinapabatid, sa bahaging ito wala rin po, mahal na hari.
Bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan ang prinsesa? Buhay man o patay, dapat matagpuan siya.
Mahal na hari. Nasuri na po namin, maraming agos sa dagat na ito, na palaging gumagalaw. Maaaring hindi na siya nakaligtas at tinangay ng agos papunta sa ibang bahagi ng dagat.
O muna! Anak kong mahal. Anak na ni minsan ay hindi ko nilapitan. Paano nangyari ang ganitong bagay?
Bakit may dalagang nakahandusay sa tabing dagat? Kailangan nating dalhin siya agad at painitin, baka sakaling mailigtas pa siya. Ina, magigising po ba siya?
Maaaring siya ay nahulog sa dagat at inanod hanggang dito. Ang manatiling buhay hanggang ngayon ay isang himala na. Sa ganitong kalaking kapalaran, umaasa akong malalampasan niya ito.
Ikaw, ikaw ay sino? Bakit ka nasa ganito kalapit sa akin?
Nakita kitang inanod sa dagat kaya dinala kita rito upang gamutin. Wala akong masamang intensyon. Kagabi inalagaan kita buong gabi dahil sobrang antok ko kaya kaya nakatulog ako rito. Pasensya na kung nakalapastangan ako sa'yo.
Ah, ganoon pala.
Totoo iyon, wala akong intensyon na bastusin ka.
Hindi, hindi. Hindi ko ibig sabihin iyon. Nagtataka lang ako na may isang tao na ganito kalapit sa akin. Mula pagkabata, wala pang sinuman ang naging ganito kalapit sa akin.
Bakit? Wala pang sinuman pa.
Dahil ako. May amoy akong sobrang hindi ka nais-nais. Ama, ina, mga kapatid, at lahat ng tao sa paligid. Hindi ako matanggap kaya lumayo sila sa akin.
Totoo ba yon?
Ikaw hindi mo naaamoy ang mabahong amoy mula sa akin.
Ito ay isang napaka-espesyal na baryo ng mga mangingisda. Buong taon, sagana sa isda at lamang dagat. Sobrang dami, kahit ang negosyo at paggawa ng bagoong ay hindi nauubos. Sobra ang dami ng patay na isda at lamang dagat kaya buong taon may malakas na amoy ng lansa sa baryong ito. Siguro kaya walang nakakapansin ng pagkakaiba mo.
Ang amoy mo rin ay puro lansa ng isda. Dito, lahat ay may hindi kaaya-ayang amoy. Wala nang lalayo sa akin.
Malugod kitang tinatanggap dito.
Sa wakas, may isang lugar na tatanggap sa akin.
Sino ang batang babae na kasama mo? Sa baryong ito ng mga mangingisda, hindi pa ako nakakakita ng ganito kagandang dalaga.
Hindi ba ito ang dalagang iniligtas ni Ivan kamakailan? Iha. Buti na lang at nagising ka. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin.
Diyos ko, nananaginip ba ako? Kinakausap ba talaga nila ako? Wala ba silang naamoy na masama?
Anong amoy? Sa lugar namin, puro amoy ng isda at pagkaing dagat na malansa. May iba pa bang amoy?
Oh. Bago ka lang dito, kaya siguradong hindi ka pa sanay sa amoy ng lansa rito.
Ay hindi, gustong-gusto ko ang malansang amoy ng isda.
Hindi ko pa nakita ang sinuman na kasing cute mo.
Isa ka talagang magandang dalaga na madaling lapitan.
Alam kong magugustuhan siya ng lahat. Kita mo, sabi ko na nga ba, ang mga tao rito ay mainit ang pagtanggap, magiliw at nagkakaisa. Mamahalin ka ng lahat na parang sariling pamilya.
Ang saya-saya ko.
Makalipas ang ilang panahon.
Muna, alam mo ba, ito ang talagang banal na talon para sa mga tao rito. Ang mga magkasintahan na nangangako sa harap ng talon na ito ay mananatiling magkasama magpakailanman. Mahal kong Muna. Alam ko na ako'y isang taong magaspang at walang gaanong kakayahan, hindi ko alam kung paano itago ang damdamin ko. Sa lahat ng oras na magkasama tayo, maaaring alam mo na talagang gusto kita.
Alam ko, ngunit nakalimutan mo na ba ang aking lihim? Kahit dito sa baryo ng mga mangingisda ay pansamantala kong natatago ang aking kahinaan. Ngunit alam ko pa rin na ang isang mabuting tao, tulad mo ay nararapat na makasama ang isang babae na mas mabuti kaysa sa akin.
Hindi, mahal kong Muna, kahit na sa labas ay may mas magagaling pang mga babae kaysa sayo, ikaw ang una at nag-iisang nagpapatibok ng puso ko. Huwag mo na akong tanggihan.
Ikaw rin ang unang tao na itinuring ako bilang isang normal na tao. Ang unang taong naging mahinahon at malapit sa akin, na nagbigay sa akin ng buhay, na ganap na bago, na hindi ko pa naranasan. Pero,
Kung tinatanggihan mo lang ako dahil sa iyong pag-aalinlangan sa sarili, huwag kang mag-alala, mayroon akong paraan.
mayroon ka bang paraan para tulungan ako?
Napansin mo ba na kapag lumalapit ka sa talon na ito ay makakaramdam ka ng napakabangong halimuyak? Ang talon na ito ay naging banal dahil sa kakaibang mabangong agos ng tubig nito.
Totoo, nang dumating ako rito ay nakaramdam ako ng napakabangong amoy. Nagtaka ako kung saan galing ang amoy na iyon, hindi ko akalaing mula pala sa talon na ito.
Mula sa mabangong tubig ng talon na ito, at ilang halamang gamot, nakagawa ako ng isang espesyal na pabango. Maaari mong gamitin ang pabango na ito at ipahid sa katawan, kaya nitong takpan ang lahat ng hindi ka nais-nais na amoy. Subukan mo. Pinaghirapan kong likhain ito. Mula ngayon hindi ka na kailangang mag-alala o mahiya.
Muna, bakit ka umiyak? Patawad. Ang ibig kong sabihin, hindi ko ibig na kamuhian o iwasan ka kaya ko ginawa ang mabangong tubig na ito. Gusto ko lang tulungan ka na magkaroon ng normal na buhay tulad ng iba. Ako.
Hindi kita sinisisi. Ako ako'y masyadong naantig. Salamat sa iyo. Wala pang sinuman ang naging kasing buti mo sa akin. Huhu.
Sige na, Muna, tumigil ka na. Huwag ka nang umiyak. Kahit ano pa man ang mangyari, hinding-hindi ako lalayo sa'yo.
Ayon sa utos ng kataas-taasang Haring Parius, ang bayang pangingisda na ito ay tirahan ng mga illegal na refugee. Kayo'y kailangang umalis agad. Diyos ko, matagal na kaming naninirahan dito. Hindi kami basta-basta makakaalis.
Saan pa ba kami pupunta?
Kung hindi, kayo ay kailangang maglingkod sa aming kaharian ng tatlo taon upang manatili rito. Pakiusap, huwag niyo kaming pilitin na maglingkod.
Maliit pa ang anak ko at ang ina ko'y matanda na. Paano ninyo mapipilit ang mga bata at matatanda na maglingkod ng tatlong taon? Pagkatapos ng tatlong taon, may mabubuhay pa ba para makabalik? Sa ginagawa ninyo, para niyo na rin kaming tinutulak sa kamatayan.
Tumahimik kayong lahat. Ito ay isang utos. Kayo ay mga takas at wala kayong karapatang magsalita.
Ako si Prinsesa Muna. May karapatan na ba akong magsalita?
Narinig ko na si Prinsesa Muna ay nawala sa dagat. Paano ka magiging prinsesa?
Ako mismo ang babalik sa kaharian upang kausapin ang aking ama. Pero ikaw, hayaan mong mamuhay ng payapa ang mga mangingisda rito. Hanggang sa may bagong utos.
Baka ito'y isang paraan mo lang para magpaliban. Hindi ako tanga para sayangin ang oras ko. Lumayo ka na at huwag ka nang magmatigas.
Kung may lakas loob kang saktan sila, kahit kaunti lang, hindi kita patatawarin. Kung may tapang kang hamunin ang prinsesa, subukan mo lang. Kapag bumalik ako, hindi ka mabubuhay ng maayos.
O Muna, ikaw ba talaga ang prinsesa ng kaharian? Totoo ba?
Ay naku! Prinsipe Hari, ikaw ay prinsipe ng isang maliit at malayong kaharian. Pero ikaw ay may malalim na kaalaman at may malawak na pananaw. Gustong gusto ko yan. Kung may anak pa akong babae, siguradong ipapakasal ko siya sa'yo. Pero sayang.
Ako rin ay nangangarap na maging manugang mo. Pero hindi ko pa man naihayag ang aking hangarin. Ay dumating na ang sakuna sa kanya. Hari, tiyak na labis ang iyong kalungkutan. Sakto naman, nakita ko na mahilig ang hari sa aklat na pag-aaral ng karagatan mula sa aming bansa. Kung pahihintulutan ng mahal na hari, nais kong manatili rito ng kaunti upang makipag-usap sa inyo tungkol sa mga kawili-wiling bagay sa aklat na pag-aaral ng karagatan.
Has. Prinsipe Hari, ikaw nga ay isang binatang puspos ng pagmamahal. Manatili ka rito hanggat nais mo. Ituring mo itong iyong tahanan.
Nandito na po ako.
Muna. Anak kong babae. Ikaw buhay ka pa. Akala ko'y nawala ka na sa akin.
Ama, patawarin ninyo ako.
Wala kang dapat ikasori. Nang marinig kong ikaw ay nasa panganib, labis akong nagsisi. Mula pagkabata mo hanggang ngayon, ni minsan ay hindi kita niyakap. Ngayon ay ligtas ka nang nakabalik, napakabuti niyan. Naku po. Pero paano nangyari ito? Muna. Bumalik ka na sa dati mong anyo. Hindi ko na naamoy ang dating masamang amoy mula sa iyo.
Ikukwento ko po sa inyo mamaya dahil may isang bagay na nais kong ipakiusap sa inyo. Kung hindi tayo magmadali, maraming inosenteng tao ang malalagay sa panganib.
Aking anak, naiintindihan ko na. Mukhang mahal na mahal mo si Ivan, ang mangingisda, at ang mga tao roon. Gusto mong ipawalang bisa ang utos na hulihin ang mga refugee, tama ba?
Opo, Ama.
Ngunit mahal kong anak na babae, ang pamumuno sa isang bansa ay tunay na komplikado, hindi ito kasing simple ng iniisip mo. Kung ngayon ay palalayain ko ang mga refugee na iyon, pagkatapos ay darating pa ang mas maraming grupo ng mga takas. Unti-unti nilang sasakupin ang lupain ng ating kaharian. Isa itong mapanganib na banta. Kung walang sapat na dahilan, hindi ko sila maaaring hayaang manatili.
Paano kung pakasalan ko si Ivan, isang mangingisda roon, at mamuhay habang buhay sa baryo ng mga mangingisda? Patatawarin mo ba sila?
Ano? Nais mong magpakasal sa isang binatang mangingisda?
Kung magkakapamilya tayo, wala na silang magiging dahilan upang mag-alsa o maging banta sa ating kaharian.
Anak, isa kang prinsesang mataas ang antas, alam mo ba yon? Dapat kang magpakasal sa isang prinsipe na kapantay mo.
Si Ivan ang tumulong sa akin upang marating ko ang araw na ito. Siya ang nagligtas sa akin mula sa impyerno ng kalungkutan patungo sa liwanag. Tunay na mahal ko siya.
Ang iyong kasunduan sa kasal ay hindi maaaring basta-basta. Nakahanap na ako ng isang taong may talino at kabutihang loob para sa iyo.
Salamat sa hari sa tiwala at pagmamahal. Masayang masaya ako dahil makakasal ako sa babaeng matagal ko nang hinahangaan. Tiyak na bibigyan ko ng kaligayahan ang prinsesa.
Hindi mo maaaring magpasya ng ganoon. Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa pakasalan ang taong hindi ko mahal.
Aking anak, alam kong ikaw ay nalulunod sa isang damdaming bulag. Hindi mo na alam kung ano ang tama o mali. Ako ang iyong ama, ako ang pipili ng pinakamabuting landas para sa iyo.
Patatawarin ko ang mga mangingisda bilang pasasalamat sa pagliligtas sa iyo. Ngunit kapalit nito, kailangan mong pumayag sa kasalang ito. Kung tatanggihan mo, sila'y mapapalayas o mapipilitang maglingkod ng tatlong taon. Ikaw ang magpasya.
Mangyari po, may balita po ba tungkol sa pagbabalik ng prinsesang si Muna?
O binata! Hindi mo ba alam, ngayon ang kasal ni Prinsesa Muna sa prinsipe mula sa Romani? Malapit nang magsimula sa malaking bulwagan sa harap ng lahat.
Ilang araw na mula nang bumalik si Muna sa kaharian pero wala akong narinig na balita. Akala ko'y napahamak siya para tulungan ang baryo ng mangingisda, pero iyon pala ang totoo.
Ngayon, ipagkakaloob ni Haring Parius si Prinsesa Muna kay Prinsipe Hari ng Romani. Inaanyayahan ng prinsesa na lumabas. Naghihintay na ang prinsipe.
Diyos ko, ano ba itong napakabaho?
Ito ang tunay na ako, isang prinsesang may napakahindi kaaya-ayang amoy.
Akala ko ba inapagaling na ng prinsesa ang kanyang masamang amoy? Bakit ngayon ay mayroon pa rin?
Talagang hindi na ito matiis.
Mahal mo ba talaga ako gaya ng sabi mo at handang mamuhay kasama ang isang tulad ko habang buhay?
Ah, ako paanong maaari kong pakasalan ang isang tulad mo? Nakakakilabot. Hindi ba't sinabi mong nagamot mo na ang sakit mong mabaho? Niloko mo ako para pumayag akong pakasalan ka, hindi ba?
Anong nangyayari dito?
Niloko ba ni Prinsesa Muna ang prinsipe ng Romani? Hindi ito kapanipaniwala.
Hindi ko sinabi na nawala na ang masamang amoy ko. Ikaw ang pumayag na pakasalan ako nang inihandog ako ng aking ama. Ngayon, gusto ko lang kumpirmahin sa huling pagkakataon na sigurado ka bang gusto mo akong pakasalan.
Ile! Iyan na ako'y nagkamali ng akala.
Matapang mong sinabi sa ama ko na mahal na mahal mo ako at tiyak na bibigyan mo ako ng kaligayahan. Ngunit ngayon, kaunting ganito lang ay tinalikuran mo na ako. Ama, dakilang at kagalang-galang na Haring Parius, iniisip mo bang ito ang mabuting bagay na pinili mo para sa akin?
Ikaw talaga sobra ka na. Tingnan mo ang sarili mo, ikaw ang pinakamatandang prinsesa ng kahariang ito, at may daladalang amoy na hindi kayang tiisin. Tignan mo kung karapat-dapat ka ba sa akin. Opisyal kong kinansela ang kasal. Tingnan natin, sino pa ba ang papakasal sa iyo bukod sa akin? Prinsip ng Romani. Isa kang mababaw at hangal na prinsipe. Dahil kinansela mo ang kasal, ako na ang hihingi ng kamay niya. Ako si Ivan Pakinson, ang prinsipe na ipinatapon mula sa kahariang Platela. Alam kong hindi tugma ang aking katayuan sa iyo, ngunit Prinsesa Muna, nais kong makasama ka habang buhay.
Ivan, tinatanggap mo bang makasama ang isang may hindi ka nais-nais na amoy tulad ko hanggang sa habang buhay?
Naalala mo pa ba ang sinabi ko na kahit ano ka pa, mananatili akong kasama mo? Ang salitang binitiwan ko ay hindi magbabago kailanman. Pumapayag ka bang pakasalan ako?
Ako, ako.
Ngayon ay naintindihan ko na kung bakit ka pumayag na pakasalan ang taong itinakda ko para lamang mailigtas ang binatang ito at ang kanyang mga kababaryo. Siya nga ang karapat-dapat na ipagkatiwala ko ang pinakamamahal kong anak na babae.
Lubos po akong nagpapasalamat, mahal na hari.
Pinapayagan mo ba kaming magsama? Talaga?
Siyempre naman. Ginawa niya ang mga bagay na sa loob ng dalawampu taon ay hindi ko nagawa para sa'yo. Mahal kong anak na si Muna, kahit ano paman ang kalagayan mo. Dapat kitang mahalin dahil ikaw ang anak kong babae. May utang akong libo-libong yakap, libo-libong lambing sa'yo. Taos puso akong nagsisisi at humihingi ng tawad sa'yo, Muna.
Ama! Matagal ko nang hinihintay ang yakap mo.
Mahal na mahal kita, anak kong mahal.
Umiiyak siya sa kaligayahan.